Kasama natin si Sir Alvin Martinez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa National Capital Region. Magandang hapon po, Sir Rex.
Good afternoon, Ma'am Remy, at sa mga nanonood po at mga nakikinig po sa Tabang Ora Mismo.
Opo, kumusta dyan sa Kamaynilaan? Maulan po ba?
Maulan, pero walang tigil ang ating uh, serbisyo, Ako Bicol.
Ayon. Yun ang pinaka-importante, maulan man or mainit, umaaraw, dire-diretso ang pagtulong uh, sa ating mga kababayan. Eto Sir Rex, kasama mo ngayon si Colleen Johnson, limampu't tatlong gulang, yan, taong gulang, at kanyang hinaing ay ang naudlot nitong gamutan para sa kanyang sakit na natamo sa kanyang kaliwang mata na naging dahilan ng tuluyan nitong pagkakabulag.
Yes.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Colleen.
Magandang hapon po.
Ah, lalaki pala ito si uh, Tatay Colleen.
Lalaki, lalaki po. Sir Colin, Sir Colin.
Opo, lalaking lalaki po. Pasensya na po, tatay. Ang pangalan niyo po, pambabae, pero uh, lalaking lalaki po kayo.
<laughs>
Kumusta po kayo ngayon, Tatay Colleen?
Ito po, medyo di na po makakita yung kaliwang mata ko dahil sa sakit na nakuha ko.
Yung kaliwang mata niyo po, hindi na po nakakakita.
At saka hindi na po.
Kumusta yung kanan?
Ah, okay po naman yung kanan.
Ayun po.
Nakakita pa naman po.
So, importante meron pa po kayong paningin, tatay. Kailan mo po natamo itong sakit sa mata niyo, tay?
Ah, nagsimula ito noong twenty nineteen pa po.
twenty nineteen.
Opo.
So, mag-aapat na taon na po kayong nahihirapan po sa paningin.
Opo.
So, twenty nineteen at hanggang ngayon po, yan po yung pinoproblema po ninyo. Gaano po kayo naapektuhan, tatay, na hindi na po balanse or hindi na po uh, tugma yung paningin po ninyo?
Una ho, medyo mahirap po. Tapos uh, hindi na po ako makapagtrabaho dahil apektado yung paningin ko. Saka namamaga siya. Kaya mahirap po sa akin na hindi po makakita yung mata.
Ano po ba tayo yung dati nyo pong trabaho at ngayon po ba nagtatrabaho pa rin po kayo?
Uh, wala na po. Dati po akong security guard. two thousand nine po hanggang twenty nineteen ako naging.
Opo, dati po kayong security guard. So, yan din po ba yung rason kung bakit natigil po kayo sa trabaho?
Ah, opo. Dahil simula nung mga twenty nineteen na yun, kung makakaramdaman yung mga ano sa mata ko, yung hindi na ako iba-iba ng paningin ng mata ko.
So, yan po ba tayo napatingnan nyo na po sa doktor?
Ah, opo. Ah, tuloy-tuloy po ang pa-check up ko rito sa ano sa East Avenue Medical Center. Marami silang unang nag-diagnose sa akin na meron akong glaucoma. Tapos nung naano ako laboratory, yung O C T, doon nakita naman doon na wala akong glaucoma. Pagkat ano, mayroong ugat na namamaga sa yung dalawang mata ko sa left side namamaga. Kaya nirefer nila ako sa Heart Center for uh, check special angiogram. Doon naman nakikita na wala namang bara yung ano ko, yung sa mata. Ngayon, nirefer na naman ako ng S Avenue sa Heart Center ulit dahil Sa nakikita nung ano ng doktor ng heart center, mayroon akong dalawang ugat na dapat malagyan ng bara yun dahil yun ang dahilan ng pamumula at pamamaga ng mata ko at saka hindi makakita dahil kailangan lagyan ng bara ang dalawang ugat.
Tatay, nababanggit niyo po na tuloy-tuloy naman po yung pagpapacheck up ninyo at meron po kayong mga uh, kailangan gawin para po ay maging maayos yung paningin po ninyo. Ano po ba yung rason? Bakit po natagalan?
Uh, nung panahon kasi noon, ano, ma'am, twenty nineteen, pumasok na rin yung COVID nineteen noon, twenty twenty, kaya natigil din ang ano ko noon, ang pa-check up ko po.
Uh, meron po ba kayong asawa at mga anak, Tay?
Uh, meron akong anak isa, asawa ko, patay na po yung asawa ko.
Ah, so byudo na po kayo, Tay. Ito po bang mga anak po ninyo, nag-aaral po or meron na po mga kanya-kanyang trabaho at pamilya?
Opo. May trabaho na rin po. Wala pa pong pamilya asawa ko.
May mga trabaho.
Ah, yung anak ko po.
May mga trabaho, Tay. So paano yan? Natutulungan din po ba kayo sa inyong mga gamutan?
Opo. Natutulungan naman po ako.
Ayon. So may katuwang po kayo. Ilang taon na nga po tayo yung anak po ninyo?
twenty-seven years old po.
twenty-seven years old. May trabaho na din po at pamilya.
May trabaho po, pero wala pang pamilya.
Ah, wala pang pamilya. So ngayon po, tatay, uh, bakit po kayo lumapit sa Ako Bicol Party List? Ano po yung pinakakailangan nyo, tay?
Dahil po sa malaking halaga po na kailangan para po ako maoperahan po, ma'am.
Yun. So malaking halaga ang inyong pong kakailanganin para po kayo ay maoperahan. Opo. Eto po, tatay, ano, para sa maaring asahan yung tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Balikan natin si Sir Pogi Alvin Martinez Sir Rex. Magandang hapon sa muli.
Good afternoon ulit, Ma'am Remy.
Ayan, Sir Rex, napakinggan niyo po yung pangangailangan ni Tatay Colin. Ano po ba yung maaring uh, tulong na maibigay po ng Ako Bicol Party List para po kay Tatay Colin?
Ah, yes, Ma'am Remy, no? Kanina kakwentuhan ko ni Sir Colin dito. Sinasabi niya sa akin ang background niya at siya yung wala nga lang ang trabaho at yung kanyang nag-iisang anak na babae, yun ang nagtatrabaho, yun lang ang sumusuporta sa kanya. Ngayon, upon checking the quotation from uh, Philippine Heart Center, at nakita ko rin yung diagnosis niya na parang may problema doon sa kaliwang mata at medyo hindi na nga siya nakakakita. Pag hindi kasi natin nasolusyonan ito, Ma'am Remy, eh baka tuluyan ng maging uh, bulag yung kanyang kaliwa, no, na mata ni Sir Colin.
Mm-hmm.
Ngayon, upon checking dun sa kanyang quotation, nakita ko malaking ang halaga ang kailangan. Kaya, dali-dali, ora mismo, pumunta tayo sa Ako Bicol Party List Office sa Kongreso at kay Congressman Zaldy Co. At siya ang naging dahilan kung bakit agad-agad, ora mismo niyang uh, inaprubahan ang isang daang libong piso na, na worth na G L na ibibigay kay Kuya Colin.
Ayun, one hundred thousand. Pero nasa magkano ba yung kakailanganin sana ni Tatay? Ganon din kalaki or sobra pa yan?
Ah, actually, meron pa siyang kulang, pero tingin ko masusolusyonan na ni Sir Colin yung dahil doon sa binigay nating sandaan libong T L.
Opo. So, Tatay Colin, napakinggan niyo po si Sir Rex. one hundred thousand worth of guarantee letter po ang inyong matatanggap para po sa iyong uh, kakailanganin para po sa operasyon.
Opo.
Ano po yung masasabi niyo, Tatay Colin?
Ako'y nagpapasalamat sa malaking halagang binigay sa akin ng Ako Bicol Party List, kay Congressman Zaldy Co, uh, kay Congressman Jil Bongalon, kay Sir Rex Martinez, Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Uh, maraming maraming salamat po sa tulong na binigay niyo sa akin. Uh, sa Ako Bicol po, uh, talaga hindi kanila bibiguin pag ikaw ay lumapit sa kanila para humingi ng medical assistance po.
Opo. Kasi tayo, yun po yung pinaka-obheto ng Ako Bicol Party List na mabigyan po ng tulong ang ating mga kababayan hanggang po sa to the extent, kahit yan po ay malaki man o maliit, basta wala po kaming ini, inaayawan, wala po kaming pinapauwi na luhaan. Lahat po ay gagawin ng Ako Bicol Party List para po ay makatulong po sa inyo, Tatay. Mabuhay po kayo, Tatay, at panalangin po namin na gumaling na po itong mata nyo para naman po ay mas lalo po pa pong uh, maging malinaw ang inyong pong paningin at syempre para makita nyo po yung kagwapuhan ng katabi nyo po dyan, si Sir Rex.
<laughs> Ayos pa talaga, Ma'am Remy.
Apo. Maraming salamat din.
Very good.
Apo. Maraming salamat, Sir Rex, sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo dyan sa National Capital Region.
Salamat, Ma'am Remy, at mabuhay po. Ako Bicol.
Maraming salamat po. Ako Bicol Party List, Congressman Zaldy Co, Congressman Jil Bongalon, Sir Rex Martinez, Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Maraming salamat po sa medical assistance na binigay niyo po.
Maraming salamat din po, Tatay Colin. Yes, you're always welcome po.